Oh my God.
Grabe nga baha, guys, oh. Sus. Gikan naman siya sa bukid ning baha, oy. Hadlok kaayo, oh. Nagsulod na siya sa subdivision ba. Diha man ni sa Montalban relocation. Katabi kasi ng ano yan, katabi ng bundok. Ayan, oh, wala na siyang ibang dadaanan dahil halos lahat ginawa na ng ano, subdivision. So wala nang ibang dadaanan yung tubig baha. Diyan na lang siya sa kalsada. Yan ang mahirap pagka puno na ng subdivision ng isang lugar. Kasi hindi na ma-scatter yung daloy ng tubig eh. Tubig ulan. Kaya ayan. Isipin mo yan, kung may naanod dyan, may bata dyan, hindi na makaahon dahil bukod sa mabilis yung daloy ng tubig ulan, pababa pa yung kalsada. Kawawa naman.